Sa isang nayon malayo sa kabihasnan matatagpuan ang bakuran ni Tandang Kadyong. Isang matanda na kilalang kilala sa buong bayan bilang hari ng karamutan.
Oh, hoy! Alis sa bakuran ko.
Si Tandang Kadyong, natanyag sa pagiging ubod ng maramot, ay namumuhay ng mag-isa sa gitna ng isang bakurang napapalibutan ng mga halaman.
Oh, hoy! Alis sa bakuran ko.
Bagaman laging hitik sa bunga ang kanyang mga puno, walang sino man ang maaaring humingi dahil sa kanyang labis na pagkadamot. Minsan nga ay maging sa gabi ay makikita ang matanda na nagbabantay sa kanyang bakuran.
Oh, hoy! Alis sa bakuran ko.
Ang mga bunga dito'y ipinagbibili, hindi ipinapamigay.
Oh, hoy! Alis sa bakuran ko.
Isang umaga, isang matandang babae mula sa malayong lugar ang naligaw sa harap ng bahay ni Tandang Kadyong. Matapos ang mahabang lakad, siya'y labis ng pagod at gutom. Ang dami ng bunga ng bayabas, mukhang mura lang naman, marahil ay pwede akong makahingi ng isa o dalawa sa may-ari. Sabi ng matandang babae, bakas sa kanyang mukha ang gutom. Kaibigan, pwede po bang makahingi ng isang bayabas? Gutom na gutom na po ako. Sabi ng matandang babae kay Tandang Kadyong.
Hindi! Hindi ito ipinamimigay. Bukas darating ang suki kong tagabayan at bibilhin lahat ng mga bayabas na ito.
Pagdadamot ni Tandang Kadyong, kahit isa lang po sana. Pagmamakaawa ng matanda.
Sinabi ng hindi. Wala. Pinaghirapan ko iyan at hindi ko ipamimigay sa iba.
Sabay talikod ni Tandang Kadyong sa kausap na matanda. Napabulong na lang ang babae. Labis ang karamutan ng taong ito. Naway parusahan ka ng bathala sa iyong asal. Siya na ang bahala sa iyo, tugon ng babae na may halong panunumpa.
Oh, hoy! Alis sa bakuran ko.
Mula noong araw na iyon, hindi na muling nakita si Tandang Kadyong. Ilang araw ang nagdaan at ni anino ng matanda ay hindi nakita ng mga taga-baryo. Isang grupo ng mga kabataan ang lumapit sa bahay ni Tandang Kadyong at nag-usisa. Tahimik ang bahay.
Subukan nga nating pumitas ng bayabas. Baka wala na talaga si Tandang Kadyong.
Isa sa mga bata ang dahan-dahang lumapit sa isang puno at pumitas ng prutas, tahimik, walang sumigaw sa kanila.
Walang nagalit!
Bulong ng bata na tila may pag-aalala. Nagpasya silang pumasok sa bahay. Dahan-dahan nilang binuksan ang pinto. Bigla na lamang isang napakalaking ibon na may matatalas na tingin at bilugang mga mata ang lumipad palabas ng pinto na gumulat sa mga bata. Hinabol ng ibong ito ang mga bata. Tila ba galit na galit at pilit silang itinataboy. Anong klaseng ibon iyon? Sigaw ng isang bata na hingal na hingal sa kakatakbo mula sa ibon.
Kamukha ni Tandang Kadyong!
Mula noon, tinawag nila ang ibon na ito na kwago, laging nagbabantay at nagmamasid sa gabi. Matang kasing bilog ng katulad sa matanda. Naging simbolo ng karamutan ng ibon na ito. Hanggang ngayon, patuloy pa rin niyang binabantayan ang mga bungang labis niyang ipinagkait sa iba. At dito nagtatapos ang ating kwento, ang alamat ng Kuwago. Mga apo ko, laging tatandaan na walang mabuting maidudulot ang karamutan. Maging mapagbigay hanggat maaari at tumulong sa mga nangangailangan. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ngayong araw, subscribe ka naman sa akin, apo ko.